Hello guys! Magandang araw, no? Or umaga, no? So, welcome po sa channel ko. At sa mga bagong subscriber, maraming salamat po sa inyong suporta. I-mention ko lang po ang kaibigan kong matalik si Mr. Sir James C. Jr. Isa po siyang guro na tumulong sa akin, no, na pinasubscribe, no, kung gusto, sino lang willing at volunteer mag-subscribe sa kanyang mga students sa channel ko. Maraming salamat po, Sir James, at saka mga student mo na nagsuporta sa channel ko, nag-subscribe at nanood ng mga video, no. Right now, we are still here in a resort, no, in Sipalay. Ano nga ang resort? <laughs> Kalimutan ko, sorry.
Bugana.
Bugana Beach Resort, no, dito sa Sipalay City, Negros Occidental. This will be our last day. Mamaya umaga, alis na kami, babalik na kami ng Bacolod, no. So, well, sa video na ito guys, isi-share ko lang sa inyo ang aking karanasan, no, sa pagsulat ko ng una kong as a sole author, no, to be specific, na book, no, or libro about introduction to Java programming, no. So way back 2015, nagtrabaho po ako diyan sa Maynila, no, as software engineer team lead sa Accenture Incorporated, no, in Manila, engineering consultant, no. So doon may nauna akong book pero hindi po ako yung sole author about PHP. Kasama ko doon si Dr. Abante. So tinanong ko siya, "Doc, saan ba po, Doc, makikita ang publisher natin?" Binigyan niya ako ng contact number ng sales representative, si Ma'am Cyril, at pinuntahan ko. Oh my God, kasi lumaki ako sa Negros Occidental, sa Bacolod. Hindi naman bago ako sa Maynila, nakapunta na ako before, but hindi ako nakapag-stay ng matagal at hindi ko kabisado ang pasikot-sikot, especially Intramuros. So I travel as usual, the super traffic. Maaga pa ako gumising, around 4 a.m., nag-MRT, nag-bus, etc. No? Kasi nasa Mandaluyong lang ako nakatira during the time. So nakita ko ang office ng publisher ko, ang unang publisher ko na Mindshapers Incorporated. Shout out pala kay Ma'am Bless Chua, no, ang manager at owner ng Mindshaper. Ma'am Chua, Ma'am Bless, maraming salamat po, no, sa once in a lifetime experience na binigay niyo sa akin na become a Full book author, no? Technical book author. Siguro nakarating ako doon <laughs> around 2, 2:30 or 3 p.m. kasi ang traffic, nagtanong, medyo nawala pa nga ako kasi hindi ko alam ang pasikot-sikot, no? Hindi pa ako nakapag-lunch. Siguro nakita niya na pagod na pagod ako at super init, no? Sir, mala ako ay, bilhan mo muna si Sir Jake ng merienda. Kumain ako and then nag-usap kami. Abaya, sir, kaya mo bang gumawa o magsulat ng libro about Java? Siyempre, I want to impress, no, si Ma'am Bless. Yes, ma'am. Kailan mo ba kailangan? As soon as possible, Sir Jake. Ilan buwan ba? Without any hesitation in thinking, sinabi ko, tatapusin ko yan for 3 months only. Oh, 3 months only. Wow. That's great, Sir Jake. Kaya ba? Tignan ko, ma'am. Nang umuwi ako, doon na nag-sink in sa mind ko. Ano bang sinabi ko? Kaya ko bang gumawa ng libro ng 3 months only? Diyos ko, Diyos ko Lord, paano ba yun? Siyempre, ayaw ko rin kasi hindi talaga nila makapasok sa market na may Java programming na book. Actually, that is the first book that I wrote, no? 2015. Na ng sole author. So, what I did, I take the challenge na binigay ni Ma'am Bless, no? Alam nyo guys, no, ang kahirapan kung mag-start ka ng pagsulat ng libro, wala kang mentor. Yun din nangyari sa akin. May mga common mistakes ako na commit. I learn from it. And then I'm just a self-taught book author. So I base from a book, basa ko ang format, ang content. Wala pa doon ChatGPT or AI during the time, internet. Parang wala pa yatang TikTok during the time eh, 2015, no? Wala pa. So, I write first. Ang ginawa ko, gumawa po ako ng table of contents. So, introduction, chapter 1, chapter 2, conditional statement, if-else statement, chapter 3, looping statement, for, while, do while. That's chapter 3. Chapter 4, functions or methods. Chapter 5, arrays. Paborito ko yun ang data structure na array. Chapter 6, ano ba yun? Ano pang iba? Parang ganun. No? Hindi ko naman sila lahat ma-memorize. Ang maalala ko lang.
And then, I started working with sample programs, 5-5 sample programs. Okay, I work the code, no, for around sa content ng mga sample programs and programming activities for around 1.5 months siguro or 2 buwan. And then believe you guys, no, sa content, lahat ng chapter, ginawa ko yun for 2 days. I work kasi napakahirap, no, nagtatrabaho ako sa Accenture as software engineer, may mga projects kami at saka programming work, mga bugs na pinifix, ginagawang functionality. Grabe ang level ng challenge sa stress, no? So, start ako sumulat, maaga pa, hindi pa nga ako naliligo, no? Kumain, mag-stop lang ako, kumain, work naman. 16, 18 hours, matulog lang ako sandali, tatrabaho naman during weekends, no? And then natapos ko ang libro. Sinubmit ko kay, nag-email ako sa kanila, no? So, pero I have to pay the big price. Ano yon? Nagkasakit ako, parang itong arms ko, parang na-paralyze. Masakit siya, hindi naman paralyzed na stroke. Masakit lang, hindi ko magalaw. Okay? For 2 months, hindi ko magalaw. Sinabi ko si Ma'am Bless, sabi, grabe ka naman, Sir Jake, kasi pinwersa mong tapusin in a short span of time. Kasi ma'am, sabi ko sa kanya, Ma'am Bless, nahiya ako. This will be my first book project na ako lang talaga ang author, no? And then during the time, I use NetBeans, no, as my editor. Pero nilagay ko talaga kung paano mag-run ng Java code, no, sa command line. Java, compile in Java to run, no? So, yun. I no regrets, no? Kasi in everything in life, guys, no, ma-share ko lang sa inyo, you want to achieve something, you have to be super focused. You don't care about your surroundings. <laughs> Kaya hindi ka na maligo. But I'm not saying hindi ka maligo, no? Pero focus ka talaga kasi mapapasma ka ng computer all the time, sulat. And then check, no, sa mga grammar and spelling. Pero may makalulusot din na mistype. Normal lang yon, no? So, after noon, after 2 months, ay 3 months, na-publish na ang book ko. Ang saya-saya ko, pinuntahan ko, Ma'am Bless, thank you so much, no? Kasi, for my publisher, they have to invest a big amount of capital, money, no? Walang lumabas na pera from my pocket para lang ma-publish ang libro ko na Introduction to Java Programming. Color green siya. Sa ngayon, guys, may napalabas na ako, third edition. Ang ganda ng book kasi it does not only discuss about programming, object-oriented, database, and then I included a new chapter.
Ano yon? Graphical User Interface Programming in Java. Okay? Around 450 or 600 pesos. Online, mabibili nyo lang, no? Sa Lazada at saka sa Shopee. Ang ganda, no? Hindi kayo magsisisi. I can guarantee you with my name. And then, i-search nyo lang guys, no? Jake Pomperada Java, nasa Shopee at saka sa Lazada. So, yun, no? Dahil sabi na nga nila, the rest is history, no? Na nakapublish ako ng libro. The feeling guys, no, nakasulat ka ng libro, I feel very happy. Actually, nung una na parang ano yon, sa PHP ko, author ako, happy din ako. Pero mas iba ang kasiyahan kung nakapublish ka na as a sole author. Until now, I'm always happy. Already published 30 books, both as an author and co-author. You know what? Masasabi ko lang, no, ma-share ko lang. I did not intend or pray to become a book author. Never in my mind na dumaan sa isipan ko na magsulat ng libro. Yun nga, sabi ko nga sa mga kakilala ko, family and friends, kung para sa iyo ang isang bagay, ang Panginoon natin, siya talaga magbibigay ng way at paraan na ibibigay ang para sa iyo, no? Whatever it is, we cannot explain, but when there is an opportunity for you, you grab it. Because life is very short. Yun ang sinasabi ko palagi. Hindi natin alam kung what store for us tomorrow. So, whatever opportunity that we can see in front of us, basta maganda lang ang opportunity, we have to take risk and chances. So yun, marami na rin akong book na publish, pero the things that I have learned in writing my first book sa Java, marami. Number one, patience. Kung busy ka, you have to allocate time sa project mo para magawa mo siya. Number two, humility. Alam nyo, kahit na ako nakapublish ako ng maraming books at saka sa Java, I always put my foot on the ground. Huwag po tayo maging mayabang kasi marami pa diyang tao na marami pa rin nasulat na libro or na-achieve sa buhay. Number three, be an inspiration to others. Hindi man sila lahat makapagsulat ng libro, wala silang opportunity, but may inspire sila na for them, no, to encourage to become the better version of themselves. Kahit anong larangan guys, dapat mag ano tayo, we can find inspiration with other people.
Number 4 is continuous learning. Every day there is a learning process para sa akin. Marami tayong matutunan eh. Kahit magtingin lang tayo sa kapaligiran natin, may makikita, may matutunan tayo. And then number 5, always trust God and pray a lot, no? Kahit anong galing natin or naabot sa buhay, we have always to acknowledge the presence of God, no? Magpapasalamat tayo, kahit problema, papasalamatan natin. <clears throat> Siguro last na lang guro is tumulong sa kapwa, no? May mga ibang gusto din sumulat, I can give advice on them kung paano, but they have to find their way, no? Yun lang po. Anyway, guys, maraming salamat, no, po sa inyong panonood. There is already 13 minutes, no, sa video na ito, no? So, I hope na inspire kayo at may napulot kayong aral, no, sa video natin. Hindi lang ito sa pagsusulat ng libro eh. It is more on how we deal with challenges, no, and opportunities that God's given us, no. Maraming salamat, no, sa lahat ng mga nanonood sa video ko, sa mga suporta, no. I am very grateful, no. Kung wala kayo, wala talagang Jake Pomperada channel, no. Hindi pa ako gumawa ng video about programming kasi vacation ito. Matagal na more ako ngayon, mga topic ko is more on the IT side. Ang programming na marami man ako dyan video, maybe, no, in the future I will upload again, no, mga videos about C++, PHP, no. Kasi sa ngayon ang channel hindi lang ito ano eh. If I will always focus on programming, baka ma-bored na rin ang mga <laughs> subscriber natin. At saka ako na-burn out din ako, no, kahit paano. Okay, so I hope, no, you understand. I'm also a human being, no, na hindi lang talaga lahat-lahat pro lang programming, no. We have to have variety. Maubusan din tayo ng content, to be honest with you guys, no. Okay, so dito lang muna guys, no. Maraming salamat. Kung gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and what? Huwag kalimutang mag-subscribe, no? So, your support, no, is highly appreciated. Love you guys. Bye-bye. See you in the next video.